Dito mga idol ay nakita ko na naman ang aking mga dating kasama sa pagbuboksing. Sila na ngayon ang nagtuturo dito sa mga batang ito. Nakakamiss din tumingin dito sa kanila mga idol dahil dati yan ang gawa namin dito. Ayan nga pala yung nagpapads dyan ay si Brad Arlet Truga at yung kuya niyang si Ingas. Yan mga idol, natuwa ako sa bata na ito dahil nakita ko rin yung sarili ko dati na napakahilig sa glove na yan. Yung mga naririnig nyong ingay mga idol or nagtutugtog sa drum and lyre at drums ay opening nga pala ng Civic Town Pista namin dito, pagpapailaw ng Christmas tree. Hindi na nga pala ako nakapag-video pa doon mga idol dahil dito ako nagwili manood nitong batang ito na pinapads ni Brad Arlet mga idol. Kasama ko nga pala dito yung isa pa namin kasama dati na si Guerrero. Yan mga idol, kumbaga nagkita kami dito. Kulang pa nga dahil wala dito si Dudong Nunez. Yan mga idol oh. Mamaya-maya ay lalapitan natin yung pagpapads dyan mga idol. Dito mga idol ay lumapit na talaga ako sa batang ito. At yan mga idol, kung makikita ninyo, talagang binabatak na ni Brad Arlet para sa laban ngayong December eight mga idol. Iyan nga pala ang buong Team Quezon na lalaban ngayong December eight. Dito lang rin sa amin sa gymnasium. Yan mga idol oh. Napakagaling din tong batang ito at binabatak talaga ni Brad Arlet. Yan oh, napakakulit at mabilis din, malakas din siyang sumuntok mga idol. Sana madala niya itong laro na to pag lumaban na siya mga idol. Yun mga idol, aabangan natin yung mga laban nitong mga batang ito ngayong December eight dito lang rin sa amin sa gymnasium ng Quezon, Palawan. At maraming dadayo po mga idol dahil inter-municipality po ang labanan dito. Maraming mga magagaling na dadayo dito ngayon mga idol. Siguradong maganda ang labanan ngayon. At sa mga sulit talaga na nanonood ng mga boxing, December eight mga idol, Gymnasium Quezon, Palawan. Yun, maraming salamat sa lahat ng aking mga followers dyan sa patuloy na pagsuporta nyo at pag-abang nyo ng mga upload kong video. O mabuhay kayong lahat. Stay chill. God bless all.